Ito tawag dyan, french fries.
Oh, french fries. French.
Ano pala siya? Maasim-asim.
Ano to? Tingnan mo. Ayan, maraming ano, maraming cheese. Diba? Marami siyang ano.
Oo, hindi rin ako kumakain yan. Bawal ako dyan. Meron akong allergy.
Ay, sayang. Ayoko na sana. Ito, ayoko na sana yan.
Ayaw mo na nito?
Hmm. Kaya lang, bibigay, kasi magagalit si mami pagka binigay ko sana.
Hindi, dinahawakan ko lang yung stick. Laro tayo mamaya, taguan.
Sige.
Ako yung taya game na.
Mamaya na, nakakain pa kayo.
Okay.
Ako tikim ko ng ano, ng Graham.
Oo, dati.
Hmm? Ang sarap yun eh. Meron kami dyan ginawa ni mami.
Meron?
Oo, ginawa
Gumagawa din si mami ko niyan.
Weh.
Mm-mm.
Sarap.
Sarap, no?
Mm, sarap.
Pwede kong makahingi ng isa lang.
Baka makita ako ni mami. Galit na naman sa akin si mami.
Isa lang. Hindi ko naman lalahat. Titigman ko lang, huwag mo na lang sabihin kay mama mo. Ba, punta ka sa bahay namin, papakainin din kita.
Ah, sige.
Oo. Nagluto si mama ng spaghetti.
Uy, spaghetti.
Oo.
Nagluto din si mami dati nun eh. Isa lang ha.
Isa lang.
Uy, ang dami.
Hindi.
<laughs>